Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga SSS pensioners dito sa ating bansa. May panibagong inilulungsad ang SSS na tiyak na makakatulong sa ating mga lolo at lola. Ano nga ba ito? Ating alamin, ang balitang ito ay nakalap sa Philippine Information Agency. Ang Social Security System ay naglunsad ng isang bagong Low-Interest Pension Loan Program o PLP habang hinihimok nito ang mga retirado na itapon ang mga mandaragit ng Sangla ATM na nagpapautang at humihiram sa ahensya. Ang Sangla ATM, na literal na isinalin bilang "isangla ang iyong automated teller machine card", ay isang illegal na loan scam na kinabibilangan ng pagsuko ng ATM card borrower bilang collateral at kadalasang nagdadala ng usurious interest rate na umaabot ng hanggang 20%. Nag-alok ng mas mahusay na alternatibo, ipinagmamalaki ng PLP ng SSS ang mababang taunang rate ng interes na 10% para sa mga retirado ng pribadong sektor. "Nais naming magkaroon ng akses ang aming mga retirado sa abot-kayang financing na hindi gumagamit ng mga nagpapahiram ng may mataas na interes." Ito ay sabi ni SSS President at CEO Rolando Macasaet. Ang PLP ay nag-aalok ng mapagkumpensyang mga rate at nababaluktot na mga tuntunin na ginagawa ito isang maingat na pagpipilian para sa mga retiree pensioners na nahaharap sa mga problema sa pananalapi. Ito ang pangunahing tampok ng SSS PLP: mababang rate ng interes, 10% bawat taon, makabuluhang mas mababa kaysa sa mga rate ng Sangla ATM. Walang pagsuko ng ATM, hindi tulad ng Sangla ATM, ang PLP ay hindi nangangailangan ng collateral. Walang bayad sa pagproseso o serbisyo, ang programa ay libre para sa salihan at gamitan. Ang mga flexible na halaga ng pautang, ang mga retirado ay maaaring pumili ng mga pautang mula 3 hanggang 12 beses sa kanilang pangunahing buwanang pensyon na may pinakamataas na limitasyon ng 200,000 pesos. Minimum na net take-home pension, tinitiyak ng SSS na ang mga retirado ay mananatili ng hindi bababa 47.25% ng kanilang kabuuang pensyon pagkatapos magsimula ang mga pagbabayad ng utang. Ano nga ba ang kailangan upang ikaw ay isang maging kwalipikado dito? Kailangan ikaw ay nasa edad na 85 years old o mas mababa sa pagtatapos ng termino ng pautang. Walang natitirang mga kaltas, walang natitirang mga pautang, sobrang bayad o mga pagbabawas sa package ng tulong sa kalamidad mula sa pensyon ng SSS. Regular na tumatanggap ng pensyon, tumatanggap ng regular na buwanang pensyon ng hindi bababa sa isang buwan na may katayuang aktibo. Mayroong na-update na impormasyon sa pakikipag-ugnayan, dapat ay may wastong mailing address at mobile number. Paano nga ba ang proseso ng aplikasyon? Mag-apply online sa pamamagitan ng website ng SSS o ng personal sa alinmang sangay ng SSS. Ang pag-aproba ay tumatagal ng 3 araw ng trabaho para sa mga online na application at 5 araw ng trabaho para naman sa mga personal na application. Sa pag-aproba, ang mga pondo ng pautang ay idideposito sa tinalagang bank account ng retiree o Union Bank Quick Card. Mga karagdagang impormasyon, Sinasaklaw ng 1 porsyentong bayad sa serbisyo ang halaga ng credit life insurance para sa mga nanghihiram. Ang paunang buwan ng pagbabayad ay magsisimula sa ikalawang buwan kasunod ng pag-aproba ng pautang. Sa pamamagitan ng pag-alok ng ligtas at abot-kayang alternatibo sa mga mandaragit ng nagpapautang, binibigyang kapangyarihan ng SSS ang PLP ang mga retirado na pamahalaan ang kanilang pananalapi ng responsable at maiwasang mabiktima ng mga pautang na may mataas na interes. Ang inisyatiba na ito ay umaayon sa mismong ahensya na magbibigay ng proteksyon sa Social Security at itaguyod ang pinansyal na kagalingan ng mga manggagawang Pilipino at kanilang mga pamilya.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!